Ay, ano nga tanan?
Tara,
Damo, damo ba yun sa butangan na sa manok?
kinuha ko yan sa Bataan.
Ay, ang layo.
six thousand ang bili ko.
Kaya mga gwapo.
Sabi ko kay Kuya Ramil, naga, ano ka rin, naga hot pipe, hot pipe ka rin, hot pipe, hot pipe.
Oo, oh, libang-libang lang. Kasi sa totoo lang, napakalaki tulong nito sa stress. Wala ako nito sa pangarap na ganito. Galit na galit talaga ako sa mga kapatid ko kaysa bungero. Pero nung oh, mga early bird yan.
Wala, palugo na yan.
Pinambili ko lang yung kagabi, kaya ang plano ko talaga palugunin ko. Kaya kasi mura binigay sa akin. Dati ang bili ko niya six thousand. Ang mga ganun, six thousand bili ko. Nung tinawagan ako mga tira, binigay sa akin four thousand.
Oh? Ngayon ka bumili, wala na.
Kaya, eh, oh, kinuha ko lahat.
Wala na.
Oh, ibenta
Mga January, kaya yan, mga mga otso, pwede yan.
Tama na yan, January.
Kung hindi, man, ilaban mo mga pangbugas-bugas, <laughs> pang-maintenance.
Lalo.
Sabi ko, pagka sa gabi ko na ko, si kondisira ko.
Ta tapos, tapos, tapos may dala ka pang ano, may dala ka pang, ano ang tawag doon? Bihag.
Yung bagong pa, bagong gawa ay yung sabi ko kasi doon, kay, kay Arar.
Oo, oh, alam yun ni Kuya Ramil pa, alam niya.
Ay, sa, sa, sa Nika. Ay, ay, sa Molino.
Hindi, hindi kay Muli.
Diamond.
Ni Michael.
Tapang ni Makmak, ah. Bawaran ito ah.
Ganda ng manok ko.
Si Manay. Si Manay, ay. Si Maripe.
Rose gold.
Si ay.
Kasi meron talaga.
Yung mga manok talagang quality oh.
Yung mga balda na eh.
Yung mga ano na pinapal pinapalahian na lang yun, oh.
Ito, puro talaga siyang gray oh. Talisay. Ito, pag nalubo, ang ganda nito. Alam, balda na oh.
Ang galing sa Mendez.
Broodcock na lang.
Kapit, kapit yan, kapit yan.
Grabe mga idol, ang lawak ng manukan dito. Ayan, may mga taga-alaga pa talaga sa kuya, ano?
Oo.
May name, broodcock.
Oo, no?
Ay, mga may sakit na iba oh.
Ang daan. Ano ba yun?
Dito. Sa likod tayo dumaan eh.
Oh, puro pa no.
White Kelso.
Magkilso.
Kay ano?
B-boy.
B-Boy Enriquez.
Ganda kasi ang paa niya oh. Green leg. Pati yung palong niya. Layo. Kaya lang wala namang ipupustahan.
Ganda, ano? Yung nakaapat na yan. Yung nakaapat na.
Yan, mga sweater yan. Kondisyon yan. Tawad.
Tignan mo na ang paa.
That's gray.
Oh.
Ano yan?
Hats Goya, hats Goya.
Ito ganda kaya yan, oh.
Ayan, bata pa oh. Pero malupit yan. Yung katawan yan. Bulto-bulto. Yan, ano? Sweater. Hmm?
Grabe ang manok dito.
Hulik, dom.
Ganda, oh.
Dom.
Mga bata pa, no?
Grabe naman ang paa niya, mamalo. Parang kayos, kayos na kayo. Ayos na kayo.
Ba't may tali?
Para pag hinugot, minsan kasi matapang.
Ganda.
Grabe katawan niya, no?
Bilogin eh.
Bulto-bulto na.
Eh?
<laughs> Bulto katawan.
Grabe.
Sabi nga ni sabi ko sa pulis, bakuran ko raw.
Oo, oh,
Sabi ko, pag binakuran ko yan, di na yan uulit. Sabi ko, paulitin lang. Bago siguro ka ako maubos yung manok,
para mahuli na Para
Baril.
makakachamba rin ako dyan eh.
mahuli, no?
Oo, di ba?
Pag makachamba, di bawi.
Ngayon na makaki makita mo gayon.
Eh, doon nga sa amin, minsan harvest, fifteen. Minsan dose.
May isa dinaanan natin saan may gas.
Babanatan nun pagka nagsilag.
Hindi ko alam eh.
Lagihan ta ba? Wala man ano.
Oo, oh, yun. Hindi mawawala,
Dara na?
Babanatan lang.
madaling araw.
Gas.
Oh.
Madaling araw.
Mabakal?
Ah, pagkakabukasan.
Motor. Gas na mga motor.
Sinasako lang yan.
Ito.
Kasako.
Lagyan natin? Meron?
Pati yun,
Ito lang.
Wala dyan.
may kulang talaga sila doon.
O ta, malabas ka pagali.
Magaling lang talaga kasi kahit anong bantay, may bantay ka na, kung talaga nakakulong.
No, eh, kaya ang bantay man ang ginabantayan, pag medyo nagpahinga na, di aatak na sinda.
At si ano,
Amo na ina.
Sino?
si Manay, pangalan?